Ysay, pasensya ka na. Pero habang nagsusulat ka, nabasa ko yung ibang sinusulat mo eh. At hindi mo alam kung gaano ako kasaya sa nabasa ko. Sana nga pagkatapos ng isang taon, naghilom na ang mga sugat ng puso mo. At bukas na to para sa akin. Sana nga pagkatapos ng isang taon, magkatabi ulit nating bubuksan to. Tapos, magtatawanan tayo. Maaasar ka kasi malalaman mo ng daya ako eh. Pero okay lang. Kasi magkasama na tayo nun. Pangako, Ysay. Maghihintay ako kahit lumampas ang isang taon. Maghihintay ako at kung hindi man dumating ang panahon na mahalin mo rin ako, kung saan man ako naroroon, mananatili akong nagmamahal sa'yo. Hindi ako magagalit. Uunawain kita palagi. Hinding-hindi kita sasaktan, Ysay. Hindi ko gagawin ginawa ni Mito sa'yo. Wala akong ibang gagawin kung hindi ang mahalin ka. Kung sino man ang susunod mong mahalin o magmamahal sa'yo, isa lang ang wini-wish ko. Kaya sana gawin niya ang lahat ng mga pangako kong ito sa'yo. Ganun kita kamahal, Isabella Cuenca. Hanggang kamatayan, ikaw lang nagmamay-ari ng puso ko.